Hi po, magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? Again, it's me, DANGSMIE BOHOL, ang nagpapalit na Reyna sa Kuwait. Bitaw guys, oy. Alam nyo guys, so magkwentuhan muna tayo ha. Nagtutuwad ako dito. <laughs> Saan ba yung ano ko? Selfie stick. Ah, dun pala. Kanina guys, alam nyo, nag-video ako ngayon para mag-upload ako sa dito nga sa YouTube channel ko. Ngayon, yung inano ko na guys, yung in-import ko na sa iMovie, nag-ano na siya eh, na, na-import na siya. Tapos, nagde-delete ako ng mga video kasi nga, nag-uninstall ako ng um, WhatsApp ko kasi nga hindi ako maka-import, diba? Dinelete ko yung mga video. Yun pala guys, na-delete ko na di, na-delete ko din yung in-import ko, pati yung recent niya, ay yung recently delete. Pagtingin ko, imbes na mag-upload na ako guys, wala na ako ma-upload kasi na-delete ko yung binidyo ko, na-delete ko na din yung in-import ko. <laughs> Kaya itong nangyari guys, para tuloy akong nalungkot kasi nasayang yung video na ginawa ko, yung trabaho ko dito, yung emotional, emotional feelings ko na totoo ba ganun. Nawala. And then inedit ko pa. Pinaghirapan ko yun guys. Diyos, nawala lang. <laughs> Ang hirap pala pag ganito ba. Yung cellphone ko kasi napupuno siya, hindi ako maka-import, kaya bago ako mag, para ma-import, ma-import ba yan siya oh. Nag-dinidelete ko yung mga apps tapos yung mga video pag pagtingin ko na-delete ko din pala yung in-import ko guys. So ayan ang nangyari, wala tayong video. Gabi na guys, kaya ito na lang. Laban lang gihapon ko diri sa YouTube channel na bisag walay views. At least meron kong pang memorize sa aking kinabuhi diri sa Kuwait bilang katulong kahit walang pera. O, di ba guys? Yan. Nunod ta sa tong nawong guys, Eskinol raman po ni siya. Oh. Yan. Yung Eskinol, di ba? Eskinol, pangtanggal sa mga buling. Buti sana tong buling guys, pera to para marami tayong pera. Makabayad tayo ng mga utang. So, ayun na nga guys.
Sa totoo lang, sakit ng likod ko guys. Sa wakas din, sa twenty-three pabalik na yung kasama ko. Kunin nga natin itong cellphone ko kasi nahihirapan ako dito sa pagtutuwad-tuwad. Ang liit lang ng room namin guys, oh. Para lang akong nasa kulungan. Ang kasama ko, babalik na siya. And then, sa wakas, makalaya na din ako sa trabaho ko. Ang sakit ng likod ko guys kasi todo seryoso sa trabaho. Sa akin lahat. Plancha, laba, luto. Ayan. Tawag sa amo, linis. So, diba guys, ikaw lang mag-isa. Gumigising ka na lang alas otso. Ano ang oras na ngayon? Alas mag alas onse na ng gabi. Hindi ka pa natutulog, hindi ka pa na-relax. So, ayan nga guys, diba? Charot. Ito lang ang buhay. Pero at least naman, sa pagiging isang katulong ko dito sa Kuwait, meron akong nagawa, meron akong naipundar, meron akong ano, um, inipon, inipon, hindi pera guys. <laughs> At least, kahit makauwi na ako ngayong ano guys, ngayong December, kahit wala akong pera, masaya na. At least makasama ko na yung kasiyahan ko sa Pinas. And then, uhaw tayo sa mga ano, uhaw tayo sa yung kasama mo yung pamilya mo, yung magbanding, yung samahan nyo sa hirap at ginhawa na kahit walang ulam, wala tayong masyadong ano doon, kahit pero magkasama kayo masaya, diba? Kaysa dito tayo sa malayo na tayo lang mag-isa, nahihirapan, nagtitiis, malungkot, diba guys? Kaya yan, laban lang tayo guys dito. Kaya o, tingnan nyo, para akong nabubuang, diba? Nagdadaldal na lang ko dito sa cellphone ko mag-isa. Kasi ang tahimik ng bahay. Kasi yung amo ko nasa labas kasi hindi pa dumating guys. Katapos ko lang din sa trabaho ko. Galing ako sa plancha, nilagay ko yung mga damit, ganun. And then, alam nyo guys, stress pa rin ako. <laughs> Charot. Stress pero nakangiti. Hindi naman, sa Lunes pala, sa August twelve, kinakabahan ako guys kung makaya ko ba to. Pero, dasal lang tayo at tiwala lang tayo sa sarili natin, tiwala tayo kay Lord, diba? Na makayanan ko ang lahat. Kasi diba, pasukan na ng anak ko guys. At hindi ko akalain, ang laki ng tuition. Talagang iniisip ko yan lagi. Hindi kasi naswerte yung anak ko na, na hindi siya nakapasok sa public school. Kaya para akong nakonsensya guys na hindi ko siya papag-aralin. Kahit alam kong mahal sa private, talagang pina-enroll ko siya hanggang nandito pa ako. So, alam nyo yung first sem niya guys, Worth of twenty-eight thousand yung first sem niya na tuition. Iba pa yung mga uniform, yung mga kailangan, di ba guys? Kung sa isang taon, sa tuition lang twenty-eight thousand plus sa second sem, so worth of siguro gagastos ka sa first year college na hundred thousand siguro kasi yung mga, mga ano pa, mga project pa nila, kung mga pamasahe, di ba? Kaya sabi ko sa sarili ko, hanggat buhay pa, kakayanin, tiyaga. Ay nako guys. And then, sana nga, bigyan pa ako ng lakas ng Panginoon, bigyan pa ako ng um, good health lagi. Kasama ko yung Panginoon, nandiyan siya lagi, binabantayan ako. <laughs> Nag-iimot na tuloy ako guys. Alam niyo guys, oh, mag-room tour muna tayo guys sa room ko. So this is the, yan yung ano, entrance. <laughs> And then, yung kama, bed ng kasama ko. And then, yung bed ko. Ayan. Tapos, may cabinet dito. And then, guys, meron din cabinet dito, di ba? Hmm. Yung mga ano dito. And then, <laughs> ganyan lang, liit, di ba? Hmm. Hmm, may calendar ko dito. May dalawa akong kumot dito. Ayan lang. Para lang nasa kulungan. <laughs> Ay, Diyos ko, yung mga marimara. O, diba? Simpleng pamumuhay. Tapos paggabi, matutulog ka. Ikaw lang mag-isa. Wala kang kayakap. <laughs> Yakapin na lang natin yung mahal natin sa buhay sa ano, sa dreams natin. Charot, diba guys? Kaya, yan lang, laban. Kahit walang ano, <laughs> kahit walang jer-jer, jer-jer ka dyan. Laban, kahit pagod ka, kahit masakit yung likod mo, walang maghihilot. Alam mo guys, pag masakit yung likod ko, ninunudnud ko dito sa semento, yung ginaganon ko siya guys. Minsan, makati yung likod ko, walang magkakati sa likod ko. Yung suklay, ginaganon natin, di ba? Diskartehan na lang tayo guys, no? And then, so yun nga guys. Kahit wala akong ipon, masaya pa rin ako kasi tuloy na tuloy, tuloy-tuloy, hindi pa. Inshallah, puhon. Tatlong buwan na lang guys. Binibilang ko lagi yung kalendar guys, oh, na makalaya na ako dito sa kulungan. At least masaya ako kasi meron akong ticket. Meron akong ticket pa uwi ng Bohol, di ba guys? Pera na lang talaga ang kulang. Pero hayaan mo, wala ng pera. Pag, pagpunta dito, wala naman akong pera. Pag uwi ko, wala din akong pera. <laughs> So, ayan. Sanay naman tayo yung lips ko. Sanay naman tayo sa mahirap na buhay guys, diba? So, hanggang dito na lang ko guys kasi baka mafufull na naman tong cellphone ko. Hindi ko na naman to ma-upload tong ano na to, yung video na to. So, salamat sa mga patuloy na nanonood sa video ko guys. And salamat sa no skip ads, salamat sa suporta, salamat sa subscribe. And basta salamat lahat. Kahit walang views, nag-upload ako kasi para mayroon akong um, pang remembrance pa sa buhay na kung aba, ganito pala ako dati, ganyan pala ako dati, do, diba guys, diba? Makikita ko halimbawa may mga anak ako, tas yung mga anak ng anak ko, ganun. <laughs> Mga apo natin, yung mga ano, diba? Makikita tayo kasi YouTube eh. Hanggat may YouTube pa, andyan pa rin kung hindi siya madidelete, diba guys? Kaya, ganyan. Um, alam nyo, mahilig talaga ako sa social media guys. Mahilig ako sa TikTok, mahilig ako sa Facebook. Sa Facebook, nagpo-post din ako. Pero hindi pa ako monetize sa Facebook guys. Pero nangarap din ako kasi malay natin, di ba? Ibigay ng Panginoon, ibigay ng panahon na um, ganyan. Kasi di ba sa Facebook, uso din yung mga ganyan Facebook Reels, yung mga stream ads, yung mga, uh, meron ding kinikita ba? Pero tong YouTube ko, last two thousand nineteen ako nagsimula nag-YouTube guys, yung uh, simula yung nag-live live, ang dami kong mga nakilala, na, na taga ibang bansa, ng mga asawa nila, mga foreigner, yung mga ganyan, nagla-live ako. Basta, ang ano ng YouTube ko guys, YouTube live ko, ang saya dati, lalo na yung kasama ko sa T S M E, tapos nagla-live kaming dalawa, ang saya namin dati guys. Ngayon, wala, kasi naghihiwalay na kami. <laughs> And um, yun nga guys, hanggang sa nakuha ko yung monetization ng YouTube, nagka-ads ako, tas nag nakatanggap na ako ng sahod. Sa ngayon, wala pa guys kasi hindi na ako nagla-live, tapos konti lang views ko. So meron pa akong naipon ko na lang muna yung fourteen dollars ko. So ang layo pa guys kasi kailangan ng one hundred dollars nang maipon mo bago ka magkasahod, diba? So yung fourteen dollars ko guys, simula nun nung January. So ano na ngayon, August na, <laughs> nga nga. Buti sana kung buwan-buwan ka nagkakasahod sa YouTube channel kasi meron ka ng pangdagdag, diba? Kahit limang libo lang, eh wala eh. Kaya sa akin, okay lang, masaya naman ako na nagsishare ako ng mga videos ng buhay ko dito sa Kuwait, yung mga ano ko. Nasanay na ako guys na nag-video, ina-upload ko hanggat merong internet, diba guys? Huwag na nating isipin na pera-perang sa atin, masaya ka, uh, mm, meron kang remembrance, meron kang ano, uh, ano sa buhay, yung meron kang ganito pala, ganun, may nakikita ka, diba? Kaya lang guys, oh, nalalapas na yung daldal ko dito, tapos ma ma-full na naman tong cellphone ko. And thank you for watching guys. Bye!